Good day sa inyo guys. Another day, another biyahe na naman tayo kay Moveit. So welcome ulit sa aking munting channel. So kamusta kayo guys? Sana ay nasa mabuti lang tayong kalagayan lahat, no? I-guide niyo po ako Lord sa biyahe ko for today. Ilayo sa kapahamakan at safe kong mahatid ang aking mga pasahero. Magiging pasahero ngayong araw, Lord. Thank you. And thank you syempre sa blessing, Lord. And yun na nga guys, meron na akong first booking for today. Dito lang din ang pick up sa may Baysa. Dito lang sa amin. At ang drop off ay sa may Frisco. So nandito na tayo sa pick up location ni passenger. So ito na guys, sa pick up ko na yung pasahero and proceed na kami sa kanyang drop off location. 4.5 km lang naman yung babiyahin namin. So update na lang guys. First booking completed na. Thank you Lord. Finally, after almost 30 minutes na pag-aantay ng booking, may pumasok na. Pumasok na ang pangalawang booking, pambihira. <laughs> So pick up location, 390 meters. Dito lang sa may Barangay San Antonio. At ang drop niya ay sa may SM Aura. Okay na ma'am. Ito na guys, na pick up ko na yung second passenger. And proceed na kami sa drop off location. Medyo malayo-layo, 16.5 km papunta sa drop off. So update na lang guys. Thank you ma'am. Second booking completed na guys. Grabe, ang traffic na ng mga daanan. Tapos naman eh, rush hour. Ba't ganun? <laughs> So yun guys, moving on. Hanap na ulit ng bagong booking. So update ko na lang kayo. May pumasok ng booking, third booking. Dito lang din sa may SM Aura. Hey, good morning. Shower cup ma'am. So ang drop off sa may Western Bicutan guys. So ayan, malapit lang, 2.9 kilometers sa aming babiyahin at naka-grab pay din yung pasahero natin ngayon. Job completed ang third booking, then may pumasok agad na booking sa atin. So ito lang, maganda lang yung daan. Ang ganda lang ng daan dito, no? <laughs> Rough road. Okay, sige. Hawak na lang po. Okay, drop off. Thank you. So yun guys, fourth booking completed.
Pinasukan na ako ng panglimang booking guys. Dito ang pick up sa may 9th Ave, Barangay Socorro, Cubao. At ang drop off ay sa may UP Diliman. So ito na guys, na pick up ko na ang pasahero. Proceed na kami sa kanyang drop off, 7.6 km. So fifth booking completed na. Ang problema, walang signal, hindi ko ma-complete, <laughs> hindi ko ma-drop off. So yan, may booking na tayo. 590 meters, pang-anim nating booking, papunta ng Villamor sa Pasay. Okay, long ride. So 21.3 km papunta sa drop off location. So update ko na lang kayo guys. Yun, thank you Lord, drop ng ating pang-anim na pasahero. May pumasok na booking eh. Okay na ma'am? Okay. So ito na guys, pick up ko na ang pang-pitong pasahero. And proceed na kami sa drop location niya. Sa may Aurora, sa may Aurora Boulevard, Tramo, Pasay. Job completed, ang pang 7th booking. Pick up location, 960 meters. Dito rin di sa may Pasay. At ang drop off ay sa may Pasay rin, sa may Conrad. Pick up ko na yung pasahero guys. So proceed na kami sa drop off location. Okay. Ay, okay na sir. Thank you sa tip sir. God bless po. So nag-tip si sir ng 25 pesos. Salamat po. And syempre to Lord, thank you sa tip na binigay nyo. So ito na guys, meron ng pumasok na pang siyam na booking. Pick up location 220 meters lang. Drop off ay sa may Ayala, TP Ayala, Ayala Ave, sa may Bel Air. So update ko na lang kayo guys. So yun guys, pick up ko na ang pasahero. 5.4 km ang aming babiyahin. So 93. Thank you na guys. Peace out. So ayun na guys, nag-aaway sila <laughs> dahil sa parking, nakakadena yung motor. So okay na. Complete na yung booking natin. May pumasok na booking. Pick up location 430 meters. By Sampaloc ang drop off. So ito na guys, pick up na ang pang-10 pasahero. Proceed na kami sa drop off location, 3.8 km. Okay.
Okay. Thank you. Booking completed. Hanggang dito na lang muna ang video for today. So good na ako sa 10 booking guys. Medyo good pa na rin. So check natin kung magkano tayo sa 10. So 5 hours. O almost 5 hours. Naka 1,099 tayo guys na kita. So not bad. Good na good. Salamat sa panonood, like and share. And ride safe, keep safe, and enjoy the rides. See you sa next video. God bless us all. So have a nice day sa ating lahat.